Ngayon sa Taguig Upper Bicutan at isa pong active followers ang pinuntahan natin para bilhan natin ng coins. Dito po siya sa tabi ko at papakilala natin sa, sa mga followers natin at mga viewers guys. At anong pangalan mo, ma'am?
Camille Garcia.
Par Ayan po, si Camille Garcia ay active followers natin. Ilang months ka na sa akin nakapollow?
Isang taon na po.
Ah, uh, halos one year na guys siya nakapollow sa atin. At titingnan natin ang mga coins niya na hawak-hawak. Ito po sa ano niya. Akin na. At ito guys. Ito po yung coins niya na ayun guys, oh. Meron siyang nineteen seventy-two, nineteen seventy-four, dalawang piraso. Ayan ay one five ang isa niyan guys. Meron siyang dalawa, may tatlong libo siya. At ito ay itong nyog, two pesos na nyog. Meron siyang apat na piraso. Ang bili natin dito guys ay one thousand ang isa. Meron siyang apat na libo. At itong kalabaw guys, isang libo rin ang isa. Meron siyang tatlo. Bali meron siya lahat ng sampung libo guys. Ito. Bibili natin sa kanya to kay Camille ng sampung libo lahat ng coins niya. At ano bang trabaho mo?
Wala po.
Ah, wala siyang trabaho at napakapalad niya at nabilihan natin siya ng coins. Wala siyang trabaho eh. At ito guys, babayaran natin siya. Ito ma'am. Ma'am Camille, sampung libo para sa coins mo lahat at napakapalad mo napili kita.
Thank
Ano masasabi mo?
Thank you po, may pambili na rin po ako ng bigas at ulam tsaka may pambayad na rin ako ng ilaw at tubig.
Ah, kumpleto guys. Parang ka napakarami niyang ano, problema. Kaya ayan guys, at pag lagi kayo active sa akin at follow, like, share lang guys, at kayo naman pupunta ko. Maraming salamat.